B H, ano yan? Tingin naman oh.
Flying saucer.
Ano palaman?
Cheez Whiz. Ano ba naman to? Hingin mo pa?
Totoo ba yan?
Oo naman! Bawal nga yung sinungaling, di ba?
Oo naman. Kaya nga, huwag kang sinungaling.
Hindi nga ako sinungaling. Ano ka ba?
Eh, eh, patingin.
Oh.
Wala akong tiwala sa'yo.
Huh? Ba yan? Ano bang issue about sa kasinungalingan na yan?
Eh, nabalitaan mo ba?
Ano?
Huwag daw sinungaling, kailangan daw totoo.
Kaya nga, di ba?
Oh.
Oh. Ano ba yan mga batang helmet? Yan ba yung sinabi ni Madam Sara Duterte?
Mm-mm.
Nako, syempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inay parang sinasawsawan namin ni Videographer. Eh, natatanda ko, Videographer, may sinabi din siya before na lahat naman daw kasi sinungaling, di ba?
Oh, ano yun?
Sabi niya.
Ay, oo, di ba nung mag-i-eleksyon yun, nangangampanya sila?
Ito, oh. Oo nga, panoorin nyo nga.
Isang kandidato dyan na hindi nagsisinungaling, kaya hindi dapat nagiging issue ang honesty ngayon. Lahat sila sinungaling. Lahat ng tao sa mundong ito sinungaling. Thank you.
Di ba?
Mm.
Oo.
Oh, patingin kong palaman yan. Totoo ba yan?
Kaya oh, Cheez Whiz, oh.
Ay, oo nga, no?
Oh, hilingin mo pa?
Mm. Ah, hindi.
Pero nga, Videographer, may sinasabi na kasi Madam Sara Duterte na bawal nga daw magsinungaling, di ba?
Mm.
Bawal nga.
Oh, sabi niya.
Ayan, no. Panoorin nyo.
Sa ating mga future award-winning journalists, meron lang akong dalawang paalala sa inyong lahat. Hindi ko na pahabain yung aking uh, speech. Gusto ko lang maalala ninyo ang dalawang bagay sa pagtatrabaho ninyo at sa pagpupursige ninyo sa inyong interes at karera sa journalism. Unang-una, kapag opinion ninyo ang sinusulat ninyo, never assume anything. Huwag ninyong ipaghalo ang assumption at opinion. Magkaibang bagay yon. Pangalawa, never print or post or circulate something that you know is not the truth. Huwag ninyong gawin na sirain ang buhay ng ibang tao, sirain ang imahe ng iba't ibang organisasyon o ng mga tao sa alam niyong hindi totoo. Never assume and don't lie sa inyong trabaho. Yan lang ang gusto ko na maalala ninyo. And I wish you all good luck in the competition, and we all want to see you as award-winning journalists in the future, not just for national awards, but of course, for international awards.
O, di ba? Mm.
Mm.
Ano masabi nyo dyan?
Wala akong matandaan, Your Honor. <laughs> Wala na ako.
Wala akong matandaan, Your Honor. Wala akong...
Bukas pa yan, videographer!
Alin?
Wednesday, yung hearing, bukas pa.
Ah, bukas pa.
Oh, iba to. Iba naman tong issue na to.
Ah, sige. Ah, sige, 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 sige.
Tagal, videographer.
Ano?
Ano ba yung mga batang helmet? Comment down below nyo nga dyan kung ano yung masasabi nyo about dyan, no? Na, ano ba talaga? Nung una, lahat naman yung mga sinungaling.
Oh.
Diba? Ngayon naman, bawal magsinungaling.
Mm-mm.
Mm. Ano po ba talaga?
Asa na nga ulit yung one two five M? No comment? Wala? Wala?
Wala!
one two five M, madam.
Wala.
Madam. At madam, one two five M.
Hindi ko po alam, Your Honor.
Alam mo, Your Honor. Di ko po matandaan, Your Honor.
Your Honor.
Di ko po matandaan, Your Honor.
Ito pa mga kabatang helmet. Nag-courtesy call pala, no?
Sino?
Sila Bims. Si Bimby at si Josh.
Ay. Ay, oo.
Ayun yung mga pictures, oh. Ano masasabi niyo dyan, mga kabatang helmet? Ako personally, videographer, kasi di ba, ang mga Aquino, Araneta, Marcos, Roxas, parang mga mga connection yan eh, di ba?
Hmm. Oh, mga amiga.
Oo. Tsaka yung parang it runs in the family yata na may kamag-anak na ganito, ganyan.
Amigo. Hmm.
Parang dumalaw yata sila Bims tsaka si Josh kay F L, First Lady, kay Lam, di ba?
Mm-mm. Kay First Lady.
Mm.
Mm-mm.
Comment down below kung ano masasabi niyo dyan mga kabatang helmet sa mga picture na yan.
Nice.
Pero, kung, oh, pero kung nagka-courtesy call to mga bagets,
Oh, kung, kung ano yung mga alam nyo. Mm.
hindi natin alam kung ano yung rason, ano yung reason dyan, or talagang plainly na dumalaw lang talaga, nagbigay pugay, nangamusta, tsaka mga bagets naman to, di ba?
Oo. Oo. Oo, friendly visit ba?
Oo, parang yun nga, courtesy call for respect, pero ano kaya, no?
Mm. Mm.
Ano kaya ang dahilan, no, videographer? Ang respeto yung pinakita doon, no? At least, di ba, ano pa rin yung moral values and right conduct, no?
Oo, yun kasi ang turo ng magulang eh.
Oo, pero, oo.
Dapat lang. Yun ni Kris Aquino pala.
Oo. Turo yan ni Kris.
Mm. Mm.
Tama ka dyan, videographer. Talaga, it's a sign of respect. Pero kayo mga bata helmet, i-comment down below nyo dyan kung anong masasabi nyo.
Mm.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa bahay, nag-helmet in the book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Akin to.
Eh di sa'yo. Wala akong matandaan, Your Honor.
Talaga. Bukas pa yan.